Okay guys, dito naman sa ating vlog ngayon. So, dito tayo ngayon sa Lingayen, Pangasinan na kung saan ito ay Baywalk na napakaraming tao. So bago ang lahat guys, bago tayo maggala dito, pasalamatan ko muna yung nagbibigay ng ano natin, yung t-shirt na kung saan nandun sa Samal Island City of Garden, si LMTV na kung saan naibigay ng mga damit natin. At ipapakita ko sa inyo guys yung mga video niya at yung kung sino yung binibigyan, si ate na nagpatunay na nakatanggap siya sa mga binigay natin na damit. So kung kayo ay gustong manalo, so abangan nyo yung mga video ni LMTV. At pag-usap ko lang sa inyo, sana mag-follow kayo kay Real Makoy02, kay Tukang Kape Vlog, kay Buhay Pangarap, LMTV at saka Aika TV. So yun, tuloy-tuloy lang yung pamigay natin sa magitan ni LMTV para marami pang makatanggap sa mga ibibigay natin. So abangan natin yung mga parapol ni LMTV na kung saan palagi natin suportahan siya sa mga gusto niyang mangyari at gusto niyang mabigyan ng mga karapat-dapat na makakatanggap sa mga award niya, sa mga nag-follow sa kanya at yung mga sumusunod sa criteria ay kayo ay makakatanggap. So yun, abangan natin yung mga next vlog ni LMTV. So yun guys, maraming salamat. Huwag kalimutang i-follow si Real Makoy02.
Okay, Real Makoy, pinaabot ko na sa iyo, pinaabot ko na yung t-shirt sa idol natin na dito sa Samal Island. Binigay ko na t-shirt na Real Makoy02. Yun mga idol, no? Mayroon siyang Facebook, YouTube, at saka Instagram, mga idol. Ito si Nanay. Anong masasabi mo, idol, kay Real Makoy sa t-shirt na pinaabot sa iyo? Naggaling pa ng Maynila. Pwede ba magtagalog ka o Bisaya?
Tagalog, ma'am. Tagalog.
Salamat, Real Makoy, sa imong t-shirt nga imong gipadala diri sa Samal ug hinaut unta nga daghan pa kang matabangan o mahatagan sa imong mga t-shirt.